Hi guys, ACES A M C I P P C Magnolia Dressing Plant is looking for an applicant as a production worker. Maaari po kayong magtungo sa H R Department ng ACES A M C I P P C Magnolia Dressing Plant na matatagpuan po sa Purok tres, Barangay Galit Sur, Echague, Isabela. Magdala lang po kayo ng inyong mga requirements tulad po ng diploma, birth certificate or N S of marriage certificate if married, police clearance, cedula, valid I D, T I N I D number, S S S number, PhilHealth number, Pag-ibig, medical. At meron po kaming free service para po sa mga employee na malalayo po tulad po ng Jones, Echague, Santiago, Alicia. Meron din po kaming free staff house para po sa mga employee po na malalayo po ang inuwian. At meron po kaming natatanggap na benefits tulad po ng N S, ay tulad po ng S S S, PhilHealth, Pag-ibig, at meron din po kaming thirteen month pay na nakukuha sa ACES A M C I P P C Magnolia Dressing Plants tuwing Disyembre. Yun lamang po at maraming salamat. Saan ka pa? Apply na at maging bahagi ng ACES A M C I P P C Magnolia Dressing Plant. And I thank you.